Kaninang umaga, adobong ribs ng baboy. Ngayon na naman, adobong manok ang aking niluto. Ayan. Puro adobo na lang. <laughs> Kahapon kasi sabaw. Kaya ngayon naman, adobo ang ating kakainin. Ayan. Mainit ang kuwan, kanin, mainit. Mainit na. Guys, adobo. Sarap adobo, ba? Dry ko na adobo, guys. Sarap. Dry ang ginawa ko, dry. Sarap. Sarap, guys, sarap. Sarap kumain. Okay, guys, kain tayo. Oh, adobo. <laughs> Adobong manok. Sarap. Ito, mainit-init pa yung ano, kanin. <laughs> Mainit-init pa yung kanin. Adobo kaninang umaga na karne baboy. Adobo na naman ngayon na manok. Mamayang hapon, maggulay tayo. Gulay. Oh, sarap. Sarap. Ay, thank you so much, Ate Mimi Vlog. Ano, sis? Puro adobo. Adobong ribs kaninang umaga, ngayon adobo na naman naman. <laughs> Tamad ako magluto ng sabaw. Tamad ako magluto ng sabaw, kaya ito, adobo na naman. <laughs> Pangmadalian. Pangmadalian na pagkain.
Adobo. Kain tayo, sis. Di ba, sis? Sis Mimi Vlog, kain tayo. Ang ganda ng ano mo, ah. May ate pa. Ate Mimi Vlog. <laughs> Ang ganda. Ganyan din nasa akin, sis. Kuya Ben na lang sana, no? Sa akin. <laughs> Ate Mimi Vlog. Ganda ng ano mo, ah. Ate Mimi Vlog. Ah, okay. Pero okay din yan, sis. Screen name mo. Check mo yung screen name ko dyan. Pambansang Biyahero din. <laughs> Ayoko ng kanin. Kain ka na, sis. Sarap. Alunusi kon. Okay, tagkanin yun, alunusi. Sarap. Busog na ako.
Busog na. Tama na. Yan, thank you so much. Thank you. Busog na ako, guys. Thank you so much, Ate Mimi Blanc. Thank you. Yan, thanks God. Busog na ako. Yan, thank you so much, guys. Tapos na akong kumain. <laughs> Hindi ko na kaya. Inubos ko lang yung karne. Yan, bye-bye, guys. Bye-bye. Thank you so much, Ate Mimi Vlog. Thank you so much. Bye-bye, bye-bye.